Good morning mga kabubuyog! Nandito tayo sa Burol First, Balagtas. Patawid tayo ng Burol Second. Pupuntahan natin ang Tiaong Flyover. Samahan nyo ako. Bisitahin natin kung bukas na nga ba at nadadaanan na ang Tiaong Flyover. Ayan mga kabubuyog, nandito na tayo sa Burol Second, Balagtas. Medyo traffic, maraming tricycle, maraming e-bikes. E-bikes na ngayon ang namamayagpag dito sa Bulacan. <laughs> Ang dami ng nag-e-bike. Sana may lisensya sila. Sana kahit walang rehistro yung mga e-bike, sana maalam yung driver kung paano ba yung paggamit ng kalsada. Hindi basta-basta yung makagamit lang ng kalsada, bigla na lang mag-U-turn, bigla na lang tatawid sa kabilang lane, ganyan. <laughs> Parang ang daming alam. <laughs> 20 years na yata tayo nagda-drive. Lahat ng klaseng sasakyan, kaya na nating i-drive. So, yan mga kabubuyog. Anyways, big shout out sa mga nagko-comment sa atin. Shout out sa inyo mga kabubuyog. Thank you sa mga patuloy na walang sawang pagko-comment. <laughs> Ilalagay ko na lang ulit dito sa screen natin yung mga masusugid nating mga manonood at mga commenters. Yan, biyahe lang, biyahe. Ito nga palang binabaybay natin papuntang Pandi. Dire-diretso lang, pagdating dun sa may Burol Second pa rin yata yun eh. Kakaliwa tayo. Ayun naman yung palabas ng Balagtas. Yun naman yung papuntang Guiguinto. And yun yung Tiaong Guiguinto. Sa malayo pa lang dun, makikita na natin yung flyover ng Tiaong. Matagal-tagal na rin natin hindi napupuntahan yun. Siguro mga 2 buwan. Hopefully, bukas na siya para nagagamit na ng sambayan ng Pilipino. Biyahe lang mga kabubuyog. Nasunod tayo sa jeep. Eh, yung jeep na mimick up ng pasahero, medyo mabagal talaga pagka ganyan. Gusto niyang kumita eh. Umulan pala kagabi. Basang-basa ang kalsada. Doon sa mga dinaanan natin, galing kasi tayo ng school ni Mrs. May ibang part doon na may tubig. Dapat tuyo na yun eh. Kung hindi nga lang umulan kagabi, wala na dapat siyang tubig ngayon. So ayan mga kabubuyog, kakaliwa tayo dito. Ito yung papuntang Bypass Road, Plaridel Bypass Road. Ayan, kaliwa tayo dito. Ayan.
So, ito naman, pag dire-diretso papuntang, yun nga, sabi ko, ito palabas na siya ng Balagtas, makikita natin yung arko ng Balagtas saka ng Guiguinto. So, yun yung boundary. Dito naman, maraming parang industrial type siya. Maraming truck, ayan. Kaya kung mapapansin nyo yung kalsada, sira-sira. Kasi maraming truck, ayan. Mabibigat ang dumadaan dito. Mabibigat na truck. Minsan may mga heavy equipments din. Doon banda, may bilihan yata ng mga backhoe. Ay, ang pangit ng kalsada dito, <laughs> mga kabubuyog. Putik. Hindi siya putik. Sira-sira yung kalsada. Tapos may tubig pa, hindi natin alam kung malalim ba or ano. Ay, ito lang ang maganda dito. Malamig ang simoy ng hangin. Ayan mga kabubuyog, nandito na tayo sa Arco. Maraming salamat po. <laughs> Arco kasi ng Balagtas yan. So kung pabalik doon, yun yung boundary na papuntang Balagtas. So nasa Tiaong na tayo ngayon. Nandito na tayo sa Tiaong Guiguinto. Dire-diretso lang. Tapos maya-maya, kung mapapansin nyo, nandun na yung flyover. Titignan natin kung bukas na ba siya or nadadaanan na. Yan mga kabubuyog. Ang laking bagay nitong flyover na to kasi yung mga nagko-cross dito, yung tatawid, lalo na yung malalaking truck, di na mahaharangan yung mga nagko-cross mula doon sa NLEX papunta doon, papuntang Plaridel. So, malaking bagay itong flyover na to. Wala yatang U-turn doon. Andito na tayo mga kabubuyog. Base sa assessment ko dito sa baba, tingin ko mga 99% na siyang fully constructed. May ilaw na rin ha. Ayun oh, mapapansin nyo may ilaw na din sa taas, sa gitna. Meron na rin siyang signboard. Galing ha. Ay, hindi pa siya operational kasi may mga nakatambay pa mga truck dito. Kung napanood nyo yung last vlog natin dito, pinaparkingan nila yan kasi nga hindi naman dinadaanan yung gitna. Ayan mga kabubuyog, andito na tayo sa flyover ng Tiaong Guiguinto. Meron na rin siyang mga signboard dun. Ayun, kung mapapansin nyo, nakalagay Manila, Pandi, Guiguinto. Tapos, eto nga, pinaparadahan siya ng mga truck kasi nga, hindi pa siya passable. Pag yan, eh nadadaanan na, bawal na dyan mag-park. Dire-diretso lang siya. Eto naman, galing ng Plaridel, galing doon, tatawid siya, baba na ng flyover na yon is yung NLEX Balagtas, entrance ng NLEX Balagtas. Ang daming dumadaan, kung mapapansin nyo, diba? Useful talaga yung flyover na yan, lalo na sa mga trucks, saka mga private vehicles kasi hindi na sila matatraffic dun sa ilalim. Although, sa ngayon kasi wala siyang traffic eh. Mangilan-ngilan pa lang kasi yung mga dumadaan dito. Wala nang patumpik-tumpik pa mga kabubuyog. Di naman siguro uulan. <laughs> Lipad na, bubuyog!
Ayan mga kabubuyog, naliparan na natin ang flyover ng Tiaong dito sa Guiguinto. Masasabi ko na fully constructed na siya, siguro mga 100% na kasi wala na tayong namamataang gumagawa. Saka ano, tingin ko kompleto na eh. Wala nang dapat idagdag. Hinihintay na lang siguro yung soft opening. <laughs> Nalaglagay pala sila dito ng ano, signboard na within 100 meters, pwede tayo mag U-turn. So U-turn tayo dito. Hindi ko alam kung nakarating. Oo, nakarating dito si Bubuyog. Lumagpas pa nga yata eh. Nakarating pa dun banda. Yan ang busy road ng bypass dito sa Guiguinto. Maraming dumadaan. Kesa nga naman dumaan sila dun sa MacArthur. Ito na yung best option kasi maganda yung kalsada niya hanggang dun sa San Rafael. I mean, hanggang ano na yata to, San Miguel. Sa mga susunod, pupuntahan natin yon, yung San Miguel na bagong bukas na bypass. Ito yun, dire-diretso lang din to. Kasi nung nakaraan kasi, hanggang San Rafael lang. Yun yung na-feature natin na mga mega structured, mga flyover dito sa Guiguinto, papuntang Plaridel, hanggang San Rafael. Yan mga kabubuyog. Ito, malalapitan ulit natin ang malapitan itong flyover. At may tumatawid na. <laughs> Ayun na, sa gitna. Tumawid sila. Ah, nag-jogging. Ginawa nilang jogging road itong flyover. Kasi nga naman, wala pang mga sasakyan, ganyan. Kompleto na yung mga signboard, Manila. Pag diniretso, papasok ng NLEX. Pag kumaliwa, pabalagtas. Tapos may signboard doon na 400cc lang na motor ang pwedeng pumasok. Hindi ko na sinubukan kasi baka walang U-turn eh. <laughs> Hindi ko masyadong maaninag sa lipad ni Bubuyog kung naglaan ba sila ng slot para mag U-turn yung mga sasakyan na nagkamali ng pasok. Yan ang kaganapan dito sa Tiaong Guiguinto. Hindi pa siya bukas, hindi pa siya passable. Base sa assessment ko, yun nga, 100% nang tapos ang flyover. Pauwi na tayo mga kabubuyog. Thank you, thank you sa mga sumama sa lipad ni Bubuyog. Sa uulitin.
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.